Mga kwentong kababalaghan at katatakutan. Mga nilalang ng dilim dito sa Noong taong 1990, bago pa maging paboritong destinasyon ng mga turista ang Laiya, Batangas, may isang liblib na parte ng baybayin na tinatawag ng mga taga roon na Sitio Luntian. Hindi ito basta pinupuntahan noon. Tahimik at masukal at misteryoso. Sabi ng matatanda, may nilalang daw na nagmumulto doon. Isang lalaki na sunog ang buong katawan. Palakad-lakad sa buhanginan tuwing sasapit ang hating gabi. Taon ang lumipas at dahil sa lumalaking turismo, napansin din ang ganda ng Sitio Luntian. Isang negosyante mula Maynila ang nagpasyang magtayo ng isang magarang beach resort sa mismong lugar. Hindi siya naniwala sa mga babala. Para sa kanya, kwentong kalye lang iyon. Pag-uumpisa pa lang ng konstruksyon, sunod-sunod na ang hindi maipaliwanag na pangyayari. May mga trabahador na naaksidenteng nadudulas sa tuyong buhangin. May mga gamit na parang kusang nawawala o nasisira. May mga naririnig na malalakas na iyak mula sa tabing dagat tuwing madaling araw. Pero sa kagustuhang matapos agad ang proyekto, hindi ito pinansin ng may-ari. Sa loob ng isang taon, natayo ang resort. Maganda ang mga kubo at ang infinity pool na tanaw ang karagatan. At ang mga ilaw na naglalagos sa mga puno sa paligid.
Sa unang buwan ng operasyon, dagsa ang mga bisita, pero isang grupo ng mga kabataan ang nakaranas ng kakaibang pangyayari habang nagiinuman sa tabing dagat. Habang nagtatawanan sila, napansin ng isa nilang kasama ang isang lalaking dahan-dahang lumalakad sa gilid ng dagat. Hindi pangkaraniwan ang kanyang itsura. Sunog ang balat, nangingitim, at bawat hakbang niya may usok na sumusunod sa kanya. Nang lapitan nila ito, biglang bumigat ang hangin. Ang dagat, na kanina'y kalmado, biglang umalon kahit walang bagyo. At mula sa bibig ng nilalang, lumabas ang isang mahinang boses. "Bakit? Bakit ako iniwan?" Nagkagulo ang grupo. May nahulog pa sa buhanginan sa pagmamadali. Pagbalik nila sa kanilang mga tahanan, tatlo sa kanila ang linagnat ng ilang araw. At ang isa, tila nabaliw, hindi na nakapagsalita. Sino nga ba ang sunog na lalaki? Kwento ng matatandang tagabantay ng Sitio Luntian, si Mang Eladio daw iyon. Noong araw, bago pa dumagsa ang mga turista, may lumang bodega sa lugar na binabantayan ni Eladio. Isang gabi, may mga dayo na nagtangkang magnakaw. Para pagtakpan ang kanilang ginawa, sinunog nila ang bodega. Kasamang nasunog sa loob si Mang Eladio. Kinabukasan, natagpuan siyang halos di na makilala. Nakaluhod sa buhangin at mukha raw nagtatangkang gumapang papunta sa dagat. Pero hindi na umabot. Simula noon, pinaniniwalaan nilang nananatili ang kanyang kaluluwa sa lugar. Hindi matahimik, hindi makaalis, naghihintay pa rin ng katarungan.
At tuwing gabi ng amihan, kapag malamig ang hangin at may amoy sunog sa dalampasigan, may mga nakakakita sa kanya. Isang lalaking sunog ang katawan, pagala-gala, nakamasid sa mga buhay, habang siya'y nakakulong sa walang hanggang paghihirap. Hanggang ngayon, kahit modernong resort na ang nakatayo sa Sitio Luntian, hindi pa rin ito pinipili ng ibang bisita para sa overnight stay. May mga security guard na umaalis pagkatapos ng isang linggo. May mga bisitang hindi na bumabalik. Tahimik ang management, pero ang mga lokal, alam nila ang totoo. Hindi lahat ng ganda sa mundo ay para sa tao. Minsan, ganda iyon ng isang lugar na isinumpa ng kasaysayan. Makalipas ang ilang buwan, patuloy pa rin ang operasyon ng resort sa Sitio Luntian. Ngunit kapansin-pansin, unti-unti nang kumakaunti ang mga bisita. May mga kumakalat ng kwento online. Mga cellphone na biglang namamatay kapag kinukuhanan ng dagat. Mga batang umiiyak pag nadadaan sa may lumang puno sa gilid ng beach. Animoy may nakikita silang hindi nakikita ng mga matatanda. May mga bisitang nananaginip ng isang lalaking sunog na nakatayo sa paanan ng kanilang kama. Hanggang isang gabi, nangyari ang pinaka kinatatakutan ng lahat. Isang malaking grupo ng turista mula Maynila ang nag-check-in para sa isang team building. Nagpatuloy ang kasiyahan sa tabing dagat. May kasamang kantahan, inuman at mga palaro. Mga bandang 12:00 ng hating gabi, nagpasya ang ilan sa kanila na maglaro ng Spirit of the Glass. Katuwaan lang daw.
Naglatag sila ng baso at isang piraso ng papel na may mga letra at salitang yes or no. Nang simulan nila ang laro, mabilis na umikot ang baso. Maya-maya, nagtanong ang isa, "May espiritu ba dito?" Dahan-dahan, umusog ang baso sa yes. Sunod ang tanong, "Ano ang pangalan mo?" Isa-isang dumungaw ang baso sa mga letra. Nang mabuo nila, halos sabay-sabay nilang binanggit. Eladio. Biglang lumakas ang hangin. Nagpatay sindi ang mga ilaw sa paligid. Tumayo ang mga kandila at kumislot ang apoy. Parang may dumaang anino. At sa malayo, mula sa dagat, unti-unting lumitaw ang isang figurang sunog. Naglalakad paalis sa tubig, papalapit sa kanila. Nabalot ng takot ang lahat. Isa-isang nagtakbuhan, iniwan ang gamit, iniwan ang mesa. Ngunit ang hindi nila alam, isang lalaki sa grupo, si Jason, ay hindi nakaalis agad. Nalaglag siya sa buhanginan at nang tumingin siya pa itaas, nakita niya ang nilalang. Ang nilalang na si Eladio, nakatayo sa mismong ibabaw niya. Itinaas ni Eladio ang sunog niyang kamay at marahang itinuro si Jason. "Ikaw," bulong ng multo. Boses na basag at puno ng hinanakit. "Ikaw, ikaw ang magdadala ng aking kwento." Wika ng multo. Pagkagising ni Jason sa ospital kinabukasan, hindi na siya katulad ng dati. Hindi na siya nagsasalita ng normal. Puro pabulong na ang kwento ng pagkasunog, sigaw, at dagat ang lumalabas sa kanyang bibig.
At simula noon, kahit saan siya magpunta, kahit sa Maynila, may sumusunod sa kanyang amoy ng sunog na balat. Minsan, may mga aninong sumusunod sa kanya mula sa salamin, mula sa mga anino sa kalsada. At sa Sitio Luntian, nakakalat ang bulong ng matatanda. Minsan, hindi mo na mapapaalis ang multo. Dala mo na siya habang buhay.